Kung naging client na po kita sa mga coaching session natin dito po sa PapongTV or nanonood na po kayo ng PapongTV, I'm sure na very much familiar na kayo dun sa mga phrases ko na pag sinabi ng ex mong hindi ka na niya mahal, wala na siyang nafe-feel sa'yo, na fall out of love na ako at ayoko na, ang mga salita na yan ay lagi mong ma-associate dun sa salitang happiness, dun sa pakiramdam ng inspiration. Kasi lagi ko pong binabanggit na ang happiness, inspiration, or motivation ay nakalink po yan dun sa feelings. Lagi pong magkakambal yan. Kaya pagka narinig mo yung mga salitang hindi na kita mahal or na fall out of love na ako, ayoko na sa'yo, tapusin na natin to kasi wala na akong nararamdaman. Usually, happiness at inspiration po yung nafe-feel nila. Dahil nga sa ito po ay magkalink. Hindi totoong nawala yung feelings. Ang nawala at bumababa ay yung sense of inspiration or happiness. Kaya ngayong araw na to ay pag-uusapan po natin kung papaano natin mawiwin ang ex mo. Sa pamamagitan nga po na kung papaano natin maibabalik yung respect at happiness na yan. Kasi maaaring yan po ang susi, mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos sa araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Marami po kasi ang nagtatanong sa akin mga utol kung papaano mo maibabalik ang ex mo. Kadalasan naman ang sagot natin dyan ay yung mga pass, radio silence, space, cut connection, no contact rule mga utol. Pero minsan may mga senaryo kasi na hindi ka makawala or ayaw kang pakawalan or hindi ka makadistance or makalayo sa ex mo. So ang tanong, papaano? Kaya ngayon po ay pag-uusapan natin kung halimbawang connected ka pa rin sa ex mo, kung papaano mo pa rin po siya mawiwin. Breakup po, lagi ko sinasabi na it is always associated dun sa mga salitang pressure, tension, stress, guilt, galit, sama ng loob, frustrations. Kaya nga po minsan, nabibigla o napupunta sa isang breakup mga utol dahil ito po ang mga pinanggagalingan nito. Kaya earlier binanggit ko, kung halimbawang mapapasaya mo ang ex mo, mararamdaman niya yung respeto. In my previous vlog ay binabanggit ko kung mava-validate or mapapakita mo sa kanya na naiintindihan mo yung kanyang point of view mga utol, mas malaki ang pag-asa. First, wala naman pong masama kung halimbawang sasabihin mo sa ex mo na you still love the person. Namimiss mo pa rin siya mga utol dahil technically, ito naman ay totoo at alam niyang ito po ay nag-i-exist at nangyayari pa rin sa atin. Sabi ko nga, hindi naman pwedeng one day ay pagsisigawan mo na wala ka ng feeling sa ex mo. Hindi po ganun ang mga prosesong tinuturo natin dahil alam naman po ng ex mo na ito po ay hindi totoo. Kaya okay lang na sabihin mo sa kanya na siya po ay mahal mo pa rin, siya po ay namimiss mo pa rin. Pero ngayon, naiintindihan mo na na kahit pala mahal mo siya ay hindi mo pwedeng ipilit. Magpaalam ka ng maayos at positive sa ex mo effectively mga utol, Na ikaw po ay lalayo sa paraan na naiintindihan mo yung boundary. And of course, you need to improve, you need to do something for yourself, you need to work out, mga utol, para mabago mo ang mga bagay na to. Iparamdam mo sa kanya directly na ito po ay magiging learning process at opportunity for you to grow. In this way kasi, mga kapatid, ay bahagyang sasaya at matutuwa na ang ex mo sa'yo dahil makikita niya yung maturity and understanding mo sa breakup. Another, of course, is mararamdaman niya yung self-respect mo sa sarili mo at importante yon. Second, be reliable and be accountable. Ito yung lagi nating sinasabi na huwag tayong parating you, you, ikaw, ikaw. Mga utol, gumamit po tayo, i-associate po natin yung ating situation dun sa I naman. Hindi yung parating sisi tayo ng sisi at hindi po tayo nagiging responsible at accountable nga po sa nangyari. This will make your ex feel understood. At dito niya kasi mapapansin at mararamdaman yung maturity mo to handle the breakup. Lalong-lalo na kung talagang may mali ka. Tulad nga ng binanggit ko earlier, ito po ay para dun sa mga exes or dumpy na may mga slight or limited communication pa rin po sa mga ex nila at hindi nga po pwedeng umiwas. Kasi by showing maturity, pwede naman kayo mag-usap. Pero don't ever try to attempt or iparamdam sa ex mo na ikaw nga po ay naaatat or even literally saying directly sa ex mo na gusto mo siyang makabalikan. Huwag po yon. Ang ibig ko pong sabihin, mga utol, ay pwede naman kayong mag-update. Pwede mo rin naman ipaalam yung mga whereabouts mo. Like for example, oy, nandito ako sa Tuguegarao, nandito ako sa Batangas. Okay lang, nagtatrabaho, kamusta yung mga bata, or kamusta yung business, or kamusta ka dyan? Yung mga simple thoughts or gestures or approach na ganon, mga utol, will literally help dahil sa totoo lang, may mga ginagamot tayo. Ipinaparamdam natin sa ex mo yung sense of inspiration at once again yung happiness. Pangatlo, ituloy mo lang po yung buhay natin, mga utol. Gawin mong best kahit na kayo po ay break. Ituloy mo lang. Live your best life. Ito ay mahalagang maramdaman ng ex mo nang sa ganon siya po ay mamotivate. Kasi kailangan mong gawin yung mga bagay kung saan babalik ang respeto, tiwala at saya ng ex mo towards you. Oh, I admit, may mga ex na na-frustrate pagka nakikitang ikaw po ay successful. Sabi ko nga po sa inyo, it depends. Pero merong mga ex na talaga naman po mai-inspire at matutuwa kung halimbawang nakikitang masaya ka din. Normally, mga utol, ito po ay magiging contagious. Nakakahawa po ito in most cases. Kaya dun sa layunin natin na mapasaya at makita ng ex mo yung self-respect, makakatulong po kung halimbawang ipaparamdam mo na ina-achieve mo yung mga success at goals mo sa buhay. Making the best version nga po of yourself and doing what's best for you. Iparamdam mo sa ex mo, if ever you have an opportunity para makapag-usap, mga utol, or nasa bridge kayo ng breakup, sabihin mo sa kanya na sobrang saya mo na nakilala mo siya, Alam mo, na-appreciate mo lahat ng mga pinagsamahan ninyong dalawa at ito po ay lagi naman nating i-value. Huwag mong iparamdam sa ex mo na parang siya po ay praning, kaaway mo, psychopath mga utol. Dahil kadalasan gaganti yan. Di ba sinasabi ko nga po, kung magtatapang-tapangan ka sa harapan ng ex mo, siguradong mas matapang yan sa'yo. Kaya dito ay pinopromote natin kung paano babalik yung respeto at inspiration, happiness ng ex mo. Kadalasan ng pakiramdam nila, nawala na sila ng feelings because love and happiness and motivation and inspiration, lagi pong magkakasama yan, lagi pong magkakambal yan. Kaya kadalasan sa mga cases natin dito po sa PapongTV coaching natin mga utol, pagkalipas ng mga ilang araw, pagkatipong bumaba na po yung galit, lahat-lahat ng mga negative thoughts sa inyong dalawa, nagkakabalikan, nagkakaayos. By just maximizing yung no contact or space na yon, hindi na nga po dinadagdagan yung mga negative or galit sa isa't isa. Bagkus, hinahayaang dumalo yung positivity at respeto nga po sa isa't isa. Kaya bottom line mga utol, wag na tayo magmalaki. Wag na nating ipilit sa mga ex natin yung gusto natin mangyari because it will never happen mga utol. Sabi ko nga yesterday sa vlog ko, there are stages bago mangyari yung mga bagay na gusto natin. Patience, determination. Hayaan lang po muna natin dumalaw yung flow na yon. Katulad nga po ng isang na-stuck na gripo na binuksan mo at pina-flow mo muna yung mga toxic at maduduming tubig. Keep yourself busy mga utol sa pag-level up ng sarili at sa pagpaparamdam nga po ng respeto, inspiration, motivation, and happiness sa ex mo. Kasi pag ito po ay nangyari, kasunod na po yung reconnection. Medyo madali-dali na yan mga utol. Ang iba nga po hindi na naghihirap dyan dahil naturally, nako-connect talaga ang isa't isa, lalong-lalo na nga po kung talagang mahal nyo pa po ang bawat isa. Ang ginawa lang naman natin ay binuksan natin yung pinto sa mas respetadong paraan at sa mas inspiradong paraan mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan. Alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.